Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang naging pahayag ng Armed Forces of the Philippines nang tanungin ito kung ano ang kanilang gagawin kapag pwersahang inalis ng China ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Kasunod nito ay tatalakayin din natin ang naging mungkahe ng retired US Air Force patungkol sa kung ano ang dapat gawin sa BRP Sierra Madre. Ngunit bago ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa ating channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Kahapon lamang ay ipinahayag ng Philstar Global ang naging reaksyon ng AFP patungkol sa posibilidad na puwersahang alisin at hatakin ng China ang BRP Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal. Ayon kay AFP spokesman Colonel Medel Aguilar, na kapag ginawa ito ng China ay mapipilitan ang hukbong sandatahan ng Pilipinas na gumamit ng puwersa upang labanan at pigilan ang China. Kasunod nito ay pinayuhan din ni Colonel Aguilar ang China na itigil na ang mga agresibo at iligal nitong mga aksyon sa lugar. Ika pa ni Aguilar na kung may mangyari mang hindi maganda sa China o sa Chinese Coast Guard dahil sa mga ginagawa nito ay kasalanan na nila ito. Nagpahayag naman ng Philippine Coast Guard na handa itong ipahiram ang ilan sa kanilang mga malalaking barko tulad ng 97-meter Magbanua class multi-role response vessel upang matulungan ang AFP sa mga susunod pang resupply mission. Nanindigan rin ng AFP na itutuloy nila ang resupply mission sa kabila ng mga pagtutol ng China dito. Dagdag pa dito ay iginiit rin ng AFP na hinding-hindi nila pababayaan at iaabandona ang BRP Sierra Madre. Subalit sa aking opinyon lamang ay hinding-hindi magagawa ng China na puwersahang hatakin at alisin ang BRP Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal. Ito ay sa kadahilanan na ang aksyong ito ay maaaring magdulot ng digmaan sa pagitan ng US at China dahil sa Mutual Defense Treaty ng Pinas at Amerika. Ang tanging magagawa lamang ng China sa ngayon ay ang pahirapan ang pag-resupply ng Pilipinas sa mga tropang nakadestino sa nakasadsad na barko. Sa kabilang banda naman ay ipinahayag ni retired US Air Force Colonel Raymond Powell ang pagkabahala nito sa kalagayan ng BRP Sierra Madre. Ayon dito ay nalalagay na sa alanganin ang nasabing barko, hindi dahil sa kaunti lamang ang tropang nakadestino dito, kundi dahil nabubulok na ito ng kalawang at anumang oras ay maaari na itong bumigay dahil sa pabago-bagong panahon. Nararapat na umano na kumilos ang Amerika at Pilipinas upang makagawa ng mga solidong plano kaugnay sa pag-repair o paggawa ng mas maganda at mas matibay na base militar sa lugar. Ikaw, ano ang masasabi mo sa videong ito? I-comment lamang ang iyong sagot sa comment section. At dito na po nagtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.